Hello everyone. Sa punto na ito, tayo lang po ay magbigay ng reaksyon sa nangyaring alingasngas sa pag-search or pag-serve ng warrant of arrest para doon kay QUIBOLOY at mga kasamahan na involved doon na ayon doon sa nakalagay sa search warrant, uh, arrest warrant. Kasi iba pala daw yung sabihin search warrant at saka arrest warrant. So yun po ang nangyari dito. Magbigay lang tayo ng reaksyon dahil nga uh, magbigay tayo ng reaksyon sa video ng ating mapanood dahil nga sa forma na hulihin nga ang uh, Pastor Apollo C. QUIBOLOY ay nagkaroon ng gulo. Bakit gulo? Kasi nga naman ang sabi nila overkill dahil sa marami ang mga pulis. Isang daan ba naman? Isang daang tao o isang daang pulis ang nagpunta doon. So therefore nabulabog ang buong kingdom ni QUIBOLOY. So dahil dyan mga kababayan, magbigay tayo ng reaksyon kasi hanggang ngayon hindi nila mahuli-huli ang QUIBOLOY. So ano nga bang nangyari? Isang tao ang humuhuli ay isang daan na pulis na iba-ibang nandoon, may SWAT, may uh, basta ang dami lang, isang daan. So dahil dyan, isa di sanhi din yun na ang namumuno doon sa grupo na yan ng kapulisan ay natanggal. Natanggal, tinanggal, o so paano pa man, basta wala na siya dyan sa kanyang posisyon. Dahil may, medyo grounded siya sa nangyaring pag uh, huli na yan. Dahil siyempre nga naman, ang, ang dami. Eh, marami nagreklamo na yun di is, yun ika is overkill. So panoorin lang natin mga kababayan ang nangyari. Yan, kagaya nito.
As followers of Kingdom of Jesus Christ group
Oh. Yan, ito po yung nangyayari. Talaga naman eh, pumalag ang mga taong nasa loob. So ang ginawa naman ng member ng ni QUIBOLOY, ayan, ito po yung compound. So kung makita natin ang loob sa, kung inyong mapansin mga kababayan, eh talagang sabi kasi kingdom, o therefore parang kingdom sa ating paningin dahil tayo may nandito lang nanood sa video na ito. Pero hindi natin makita ang actual na nandoon. O, dahil sabi is kingdom, o do, parang kingdom nga. Pero ang tanong, bakit ang hirap hulihin ni Pastor Apollo C. QUIBOLOY? So yun po ang isang katanungan ng marami. Siguro nga naman nag-aabang sila kasi kung nandito siya sa loob ng compound na ito or sa kahariang ito, abay, eh, saan nga ba siya dito banda dahil sa sobrang laki?
Kasi nga naman, oh, kita mo naman, oh, ang daing, daing mga pasikot-sikot dito. Para bang ano, para bang isang pulis na may hinuli siya na snatcher dito sa isang lugar sa Kalakhang, Maynila. At noong pumasok ito sa isang iskinita, wala na, hindi na mahuhuli. Bakit hindi mahuli? Dahil sa daming mga iskinitang uh, pinapasukan. So kung ating mapansin, ayan oh. Kung ating mapansin, yan, uh, sinabuyan ng tubig yung mga otori- otoridad. Mayroon pala silang nakaparada doon na fire trucks. Ayun, dahil sila ay pumalag, binomba sila ng tubig. So baligtad, di ba? Ayan o, baligtad. Kasi ang kadalasan, pag mayroong mga rally dito sa ating lugar sa Metro Manila, ang mga pulis ang magbubomba doon sa mga rallysta. Pero dito, ang mga pulis ang binubomba ngayon. So baligtad, di ba? So Apostol, uh, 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 Pastor Apollo C. Quiboloy, talagang ang lupit ano, sa nangyaring ito. Alin nga ba ang tama? Tama bang ginawa ng mga pulis or tama din ang ginagawa ng mga kapamilya mo, mga kapatiran mo? Dahil ito nga oh, grabe oh, talaga naman akala mo may sunog eh. O kaya kung may protesta or may rally. Ayan, so kung ating mapansin, ayan mga kababayan, oh, ito yung ito yung pinakakuha ng drone. Ah, dahil pulis, oh, kita mo naman, oh, talaga naman sa labas, oh. Talagang kalat. Anyway, eh, tayo lang may is nanood lang. So kung ano man ang nagiging resulta dito, edi hanggang panood lang tayo. Dahil unang-una tayo na may walang, wala tayong power na makiiksina dyan, kundi tayo lang may magbigay ng reaksyon at saka manonood. Kasi nga naman, ito, gaya nito, itong pula, ito yung fire trucks. At ito naman yung si attorney. Kasi, ayan, itong mga pulis, habang wala pa itong mga attorney, attorney sa side ni Pastor Apollo C. Quiboloy, eh talaga namang, uh, ano, ang pumapalag dyan is yung mga member. So ngayon, dahil mayroon ng attorney, nag-usap-usap, yun na po ang isang pagkakataon na nagkasundo na pwede nang pumasok. Ayan, ito namang si attorney, attorney ng side ni Apostol, pa, uh, Pastor Apollo C. Quiboloy, yun, yun siya pong nakipag-usap doon sa pinaka nangunguna or leader nung pag-aresto ni Pastor Apollo C. Quiboloy.
So magulo, di ba mga kababayan? Mga magulo. Yan, magulo talaga. Kasi nga naman, oh, kagaya nito, oh, ayan, uh, pilit na binuksan ng mga pulis yung isa sa mga nakabakod doon sa kaharian ni QUIBOLOY. At ito na nga, nakapasok na ang mga pulis dahil nga giniba or sin- sinira yung pinakabakod ng yero. At ito na, nakapasok na. So kung ating kung ating isipin, aba talaga namang talo pang nag-ano eh, di ba may stand up. Oh, parang may rally. Ayan. So ito, may sinabi si, ito is spokesman to ng uh, pulis sa may Region eleven. Pakinggan nga natin sandali. Ano ba sinasabi niya?
A complaint and file a case kung kailangan. Sasagutin naman yan ng uh, P N P. Iniisip din
Kasi nga naman, mga kapatid, marami kasing nasaktan sa panig dito ng Kingdom of Jesus Christ. Mga member doon ay may nasaktan. Dito naman sa, sa side ng mga kapulisan ay may nasaktan din.
natin baka uh, mag-resist yung mga supporters and uh, followers.
So, ang gulo, di ba?
Nakita naman yung kanina na nandun na sila naka-standby for any eventualities.
Yan. So, ito naman yung si Pastor Apollo C. QUIBOLOY. Ayan. So, Pastor, ano, kumusta na, Pastor? Nasaan ka na ngayon? Yan. Ang akin lang namang masabi dito, ito sa ngalan tayo na may ordinaryong mamamayan dito sa ating bansang Pilipinas at nakasubaybay sa pangyayaring ito. Unang-una kasi, once mayroon ng ibinigay or inilabas na warrant of arrest doon sa kinauukulan at doon galing sa judge o anumang authority na magbigay ng warrant of arrest para kay Apostol, uh, Pastor Apollo C. QUIBOLOY, ang akin lamang dito, sa ngalang ako naman is ordinaryong mamamayan na, na, na naghanap lang din naman ng katiwasayan, kapayapaan, walang gulo sa anumang mga nagiging pangyayari dito sa ating bansa. Kasi naalala ko yung nangyari doon sa P B M E, doon kila Ecleo sa pwesto or sa lugar nila ni Ruben Ecleo doon sa Surigao, na noong iserve na yung warrant of arrest, parang halos pare-pareho ang pangyayari. Di ba, Pastor? Halos pare-pareho ang nangyari dahil doong, noong pumunta na yung mga otoridad doon nga sa balwarte, sa lugar ni Ruben Ecleo, doon sa kanilang tinatawag din namang uh, ano, kaharian din ba ang ating tawag doon, ay marami pong nagbuhis ng buhay. Dahil unang-una, kagaya nga nito, pumalag ang mga member ni QUIBOLOY sa mga pulis na gustong pumasok. At ganun din naman doon sa pangyari na gusto nang iserve yung warrant of arrest doon naman sa kung sino mang hulihin doon sa lugar ni ng mga Ecleo ay mayroon pong nagbuhis ng buhay doon. So ang aking punto is, Pastor Apollo C. QUIBOLOY, alang-alang sa katahimikan, kapayapaan at maayos na takbo ng paghanap sa iyo, eh, ito lang naman ang akin is, baka naman, baka naman eh, magpakita ka na lang ng matiwasay, hindi ka na magpatumpik-tumpik pa dyan. Kasi sa ayaw mo at sa gusto, ay mayroon ng warrant of arrest. Siyempre bilang mga alagad ng batas, sila po ay tumutupad lang sa kanilang tungkulin na isa na nga doon ay iserve yung warrant para sa'yo. Kasi ayaw man nilang sundin yan, eh, yan ay nakaatang sa kanilang balikat na ikaw nga talaga hahanapin. Bagamat sabi nga nila is overkill yung paghanap sa iyo, Pastor Apollo C. QUIBOLOY. Eh mag, baka naman, ah, baka naman hahantong doon sa hindi magandang pangyayari. Dahil siyempre ang, ang mga nasa loob ng iyong kaharian, Pastor Apollo C. QUIBOLOY, siyempre talagang papalag at papalag yan. Sa anumang kadahilanan, siguro maaaring sabihin nila is uh, ipagtanggol, ipagtanggol. So hindi ka rin naman tatantanan dahil nga mayroon ng warrant of arrest. At sabi nga ni dating presidente natin na si si Digong Duterte, eh nandyan ka lang naman ika dyan sa iyong lugar, dyan sa may Davao. Bagamat eh Davao nga lang naman yan, eh hirap mahulihin dahil siyempre kaharian ba naman, malay natin, nandun kasi sa sulok ng lugar mo dyan. So hindi nga makita. At siyempre, yung mga nandyan sa loob, eh, ito, eh, imi-mislead nila yung naghanap sa'yo. So hindi naman ka talaga, hindi iyan mga titigil hanggat hindi ka makita dahil yung nga po yung dahil doon sa warrant of arrest. So ang akin laman ditong request, baka naman eh uh, hanap natin dito is katiwasayan, katahimikan, walang mga untoward incident na madadagdag dyan. Mas maigi pa siguro sumurinder ka na.
Pwede ba yan, Pastor Apollo C. Quiboloy? Iyon naman ang akin. Kung ayaw mo, eh di wala naman din ako magagawa dahil sino nga ba ako? At ako lang may isang maliit na boses dito ay naghanap naman ng kaayusan sa paghuli sa'yo. Dahil nga, sa ngalang ikaw ay nandyan, sa ngalang yung kaharian mo, eh marami kang member, eh hindi naman papayag talaga yan na ganun-ganun na lang. Kita naman ang nangyari. Talaga naman eh lumalaban. So, sabi mo naman is ikaw ang anak ng Diyos at ikaw ang may-ari ng lahat ng kaluluwa at walang sino mang makarating doon sa kaharian maliban na dadaan mo na sa'yo, ay isang sapat na yan na, na kapangyarihan para huwag kang matakot. Isipin mo naman, ikaw may-ari ng lahat ng kaluluwa, eh di yung humuhuli sa'yo, ikaw pa rin ang may-ari doon, di pwede mo namang gawa ng paraan yan. Eh, anak ba naman ng Diyos, eh isang pitik mo lang, baka mamaya mahilo na yung huhuli sa'yo, di okay lang. Pagdating sa husgado, eh, mahipnotize lang yung mga nag-imbestiga doon, di okay na, solve na. Mga ganong usapan baga, kasi makapangyarihan ka, di ba, Pastor? O Mister Quiboloy, makapangyarihan ka, isipin mo na na ikaw ang may-ari ng buong universe. Ikaw ang may-ari ng buong sanglibutan, ikaw ang anak ng Diyos, at kung ano-ano pang makapangyarihan dyan. So wala kang dapat ikabahala dyan dahil siyempre kung pagdating sa kapangyarihan, eh, madaling mo nang gawa ng paraan yan. Either literally, may kapangyarihan ka ayon sa batas ng tao, o eh, kung talagang totoong ikaw ang anak ng Diyos, di sa ngalang um, pagdating sa pananampalataya, makapangyarihan ka, eh pwede mo namang gamitin yan. Titigan mo lang ng gusto yung huhuli sa'yo, baka mamaya tulog yun eh. Di ba? Ganun lang yun. Ang Panginoon si Kristo nga nung subukang hulihin siya, di ba? Tama ang nangyari sa tainga ni Malco, tinagpas ni, pa, ni Pedro. Oh, pero sabi ng Panginoon, eh, huwag mong gawin yan. Ang, ang nabubuhay sa, sa, ano ba yon? Ang nabubuhay sa patalim ay mamamatay sa patalim. <laughs> Nag-isip ako kung ano na. Pero yung akong ibig ko sabihin, kasi talagang yan ay batas eh. Batas is batas. Eh may mayroon ka ng dapat sagutin sa batas ng tao. Eh di humarap ka na, Pastor Apollo C. Quiboloy. Kawawa naman yung maapektuhan lalo pagdating doon sa isang sa pangalawang pagkakataon na huhulihin ka nga kasi nga ang duda eh nandyan ka lang naman sa iyong kaharian. Eh baka naman eh lalo nang maraming masasaktan.
Yun lang naman ang akin dito. Request ko lang naman, huwag kang matakot, Pastor Apollo C. QUIBOLOY. Eh, talaga naman, may a- anak ng Diyos. Eh, pagka anak ng Diyos, abay, eh, lahat ng basbas ng Ama, ng Ama, Ama or Diyos Ama, eh, nasa iyo na kasi ikaw nga ang anak ng Diyos, eh, Son of God ba naman eh. So, wala kang dapat ikatakot dyan. Hmm. Kita mo naman itong mga member mo, talaga namang, oh, hindi talaga papayag yan. O ito, may sinasabi si ma'am, pakinggan nga natin sandali.
Opportunity also na manawagan muli kay Pastor QUIBOLOY at iba pa pong mga akusado na para maiwasan po yung mga ganitong uh, mga sitwasyon ay sana po ay uh, sumuko na po sila at harapin po yung mga kasong isinampa po sa kanila para mabigyan din po sila ng pagkakataon na sagutin itong mga reklamo. At uh, I think yung courts po ay uh, yun po yung uh, proper venue para sagutin po itong mga reklamong isinampa po sa kanila.
O yun, so malinaw ba, di ba? Malinaw. Kasi nga naman, eh, kung magtago tayo ng tago para tayong isang kababayan natin na sa ibang bansa, nagti-T N T, eh, walang mangyari sa atin. Kasi habang nagtatago, eh, mayroon talaga maghanap. Di ba, Pastor? Nagtatago, that, therefore, hahanapin ka talaga dahil unang-una, legal naman ang batayan dyan. Kaya nga may warrant of arrest eh. At saka ang request naman ni, ni ma'am na magpakita ka na lang, unang-una, doon kasi sa husgado, pag na, nandun ka na, yun na yung pagkakataon na sagutin mo ang dapat sagutin para malinis na rin ang pangalan mo. Hindi sa kagaya ngayon, tago ka ng tago, eh, unang-una, ikaw ang pinakapastor dyan. Eh, siyempre, alanganin naman na mag, mag aleluya, aleluya, praise the Lord ka dyan. Mag, uh, si sermon-sermon ka, eh, sa likod, nandun, nagsisilip-silip na yung huhuli sa'yo. O, di ba, hindi maganda? At saka wala sa kasaysayan ayon sa Biblia na mayroong mga, mga apostol nung araw o mga alagad ng, ng Diyos nung araw, eh, habang nag, uh, babalita ng mga salita ng Panginoon o sa mga magandang balita ayon sa nakasulat, eh mayroon nakaabang na may pusas dala-dala. Ay hindi naman yata maganda yan. So sa ngalan tayo is namumuno tayo ng isang organisasyong pang pananampalataya. Panahon naman na linisin ang iyong pangalan, paano gawin? Humarap ka doon sa, sa mga dapat mong harapin. Eh, kumpletos ricados ka naman dyan. Makapangyarihan ka sa ngalang, ma, sa ngalang mayroon kang pwedeng Idepinsa sa pagdating sa gastusan. Pag may kaso ka mo. Attorney, mayroon. Mag, ibibinta mo lang yung kaharian mo, eh, sapat na yan siguro, ibayad yan sa kung sino mang mga dapat bayaran. Sa ngalang legal na bayaran, attorney o kung ano pa man dyan. Pagkatapos sa Pilipinas, punta ka sa Amerika, pag lahat ay malinis na yan, solve ng problema. Pwede ka na mag-aleluya, aleluya sa harap ng iyong mga kababayang mananampalataya na mga kapatiran mo dyan sa K O J C. So yan lang po ha mga kapatid, mga kababayan. Yan lang po ang isa sa aking mga panawagan, reaksyon sa video na ito. Dahil ang akin lang namang panalangin na wag na sanang maulit muli ang mga alingasngas na ito dahil baka lalong marami pang masaktan. Dahil nga naalala ko, at ako'y naawa naman sa madamay nito, naalala ko nga yung nangyari doon sa P B M A, doon sa baluarte ni Ecleo na nangyaring mayroon nagbuhis din naman ng buhay. Sa anumang kadahilanan, di ko na rin gaanong, di, uh, di ko na gaanong alam yun. Pero mayroon nga talagang na, nangyaring ganon. Huwag naman sanang mangyari naman uli dito sa Davao. Siyempre, sa ngalan ba naman eh, anak ng Diyos, pro, poprotektahan ng mga member. Pero baligtad eh, dapat ang magprotekta yung ama, amang Diyos. Kasi ang anak, natural, didipinsahan niya ng makapangyarihang ama. Kahit sino ba namang magulang, eh, papayagan yung anak niya mapahamak. Alright? So, yun ang may akin isang reaction, advices, and mga obserbasyon. At ito na po ang inyong lingkod, muli ang uh, Felix More T V ay gumagawa lang naman ng reaksyon patungkol dito sa nangyaring paghuli at pag-serve ng warrant of arrest kay Pastor Apollo C. QUIBOLOY. Sana na nga, sana nga, sana nga. Ang panawagan naman ni, ni Ma'am, yung ating spokesperson ng kapulisan, ay sumurrender na uh, ng mapayapa at sagutin ang kanyang mga kasong kinakaharap. Yun lang po. At mga kababayan, kung inyong nagustuhan itong ating ginawang reaction, please like and share and subscribe naman para naman suporta sa ating mga bidyong darating pa sa mga susunod na pagkataon. Hanggang dito na lang po mga kababayan. Ingat lang po. Magandang araw sa inyong lahat at magbabaybay na po.